Nasa huling bahagi na ng paghahanda ang Commission on Elections para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Kasama rito ang pagpapaimprenta sa dagdag na balota kung saan pinalitan na ang estado ng ilang lugar, kabilang na ang sampung Embo barangays na nalipat ang jurisdiksyon sa Taguig City. May ulat si Mela Lesmoras.
Umarangkada na ngayong araw ang huling yugto ng pag-iimprenta ng mga balota ng Commission on Elections sa tulong ng National Printing Office para sa twenty twenty-three Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Tatagal ng tatlo hanggang apat na araw ang printing ng higit one point seven million na balota na pawang reprinting para sa mga lugar na may plebisito at may pagpapalit ng estado tulad sa sampung barangay mula sa Makati City na ngayon bahagi na ng Taguig City. Kanina, pansamantala lang inihinto ang proseso dahil sa aberya sa power supply, pero ipagpapatuloy ang pag-iimprenta bukas.
Kung natatandaan niyo po na ipahayag na namin dati na kumpleto na po yung ating mga balota. Pero meron po kasi tayong mga na-print noon na mga municipality pa po ang nakalagay at hindi pa po yung mga city. So hindi po nagtutugma yung pangalan ng syudad at ng bayan.
Kaugnay pa rin sa issue sa Makati at Taguig, isang memorandum na rin ang inilabas ng COMELEC para sa kanilang mga hakbang bilang pagsunod sa naging kautusan ng Korte Suprema ukol dito.
Bagamat hindi kami opisyal na binibigyan ng kopya, eh hindi po maitatanggi na sa ating bansa pag nagdesisyon ng Korte Suprema. Notice na po yan to the whole world at kasama po na notify ang COMELEC dito. Kaya kailangan pong kumilos kami ng mabilis agad. Tignan-tignan niyo po yung memorandum. Hiniwa-hiwalay na po lahat ng tungkulin at trabaho ng iba't ibang opisina ng COMELEC.
Sa August twenty-eight, magsisimula na ang election period sa bansa na saktong araw at simula rin ng paghahain ng Certificate of Candidacy. Pero paalala ng COMELEC, wala pa munang kampanya dahil sa October nineteen pa ang simula ng campaign period. Magtatagal yan hanggang October twenty-eight at sa October thirty ang mismong araw ng eleksyon. Sabi ng COMELEC, mananagot ang sinumang magtatangkang mangampanya ng maaga o lagpas sa itinakdang petsa.
Di lang po disqualification ang maaari nila pong kaharapin dito, kundi po yung mismong election offense. Alam naman po natin yan kasi na may mga umiiral na batas.
Paalala ng COMELEC sa publiko, hawak natin ang kinabukasan ng bansa. Kaya naman sa araw ng halalan, maging mapanuri at matalinong botante. Mela Lesmoras para sa Bayan.